SIM 110, ayaw umandar. Lagi kong sinasabi, pagka ayaw umandar, yung kanyang ignition switch, itong kanyang susian ang una nating i-check. So pag sinisipaan naman natin, okay naman, may umiilaw naman yung kanyang neutral, ibig sabihin okay yung kanyang ignition switch. Then pangalawa, pag na-check natin yung kanyang susian, sunod natin agad yung kanyang high tension wire. Pero bago natin ma-check yung kanyang high tension wire papunta sa kanyang spark plug, kailangan muna natin alisin tong kanyang mga bearings. Then isa-isahin natin yung kanyang problema para maturuan ko na rin kayo kung paano i-troubleshoot yung mga ganitong problema, yung mga ayaw umandar. So, alisin lang natin bearings. Medyo mahirap nang alisin tong kanyang mga tornilyo, mga guys. Pudpud na kasi sa kinalawang na yung kanyang mga tornilyo. Ito yung isa pang problema sa mga ganitong motor, yung mga Wave sa Mio. Hirap alisin yung mga bearings, kaluma na yung mga motor, kinakalawang. Kaya ginagamitan natin ng impact wrench. Pag inalis natin tong kanyang cap, dito tayo magtetest agad. Lagi kong sinasabi dito yung unang dapat ginagawa pagka ayaw umandar yung motor. Titignan natin kung may mapapalabas tayong kuryente dito. Napaka-importante na alisin natin yung kanyang cap para makita natin yung kanyang kondisyon ng ating motor, kung may kuryente o wala. Alisin din natin tong kanyang spark plug para mas madali natin i-kick start, para hindi lumaban yung kanyang compression, para hindi na tayo mahirapan kasi sa paggawa kailangan natin diskartehan para hindi tayo mahirapan. So ayan, napakaitim pa, basa pa, wala sa tono itong ating karburador. Pero hindi yan ang problema, balik tayo sa topic. Kailangan natin i-check yung kanyang kuryente kung may mapalabas tayo. Pag nagche-check kayo ng kuryente, huwag kayong mag-check sa kanyang, o huwag niyong isama yung kanyang spark plug sa pag-check ng kuryente. Dahil pag busted na yung kanyang spark plug, ay talaga namang wala kang mapapalabas sa kuryente sa kanyang spark plug. Kaya alisin natin yung kanyang cap, dito tayo mag-test kuryente. So wala tayong napapalabas na kuryente. Pagka ganito yung mga problema nyo, wala kayong mapalabas na kuryente sa kanyang high tension wire, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, punta na kayo sa kanyang stator, dun sa pinaka-source ng ating current.
Huwag kayong pupunta sa kanyang ignition coil, huwag kayong pupunta sa kanyang CDI dahil maggagasta lang kayo ng oras. Dito kayo dapat pumunta dito sa kanyang stator. Hanapin nyo lang yung kanyang wire. Ang kulay pala ng kanyang wire mga guys ay na dapat nyong ito i-check ay red na may lining na black. O di kaya mas maganda black na may lining na red. <laughs> Kailangan lang natin ikiskis dito sa may ating ground o sa kanyang body, doon sa walang pintura ba, para makita natin kung may lumalabas talagang kuryente. Huwag niyong hahawakan kasi kung may mapalabas kayong kuryente dito, nasa high voltage po ito. Makukuryente lang kayo. Wala tayong napalabas na kuryente o wala man lang spark. Para mas malinaw, kukuha tayo ng wire para idudugtong natin yung open wire. At syempre mga guys, kuha kayo ng wire, then balatan nyo at idugtong natin dito sa wire na galing stator, yung black na may lining na red, para masigurado natin talaga na wala o meron yung kanyang kuryente. Kiskis natin habang i-kick start natin o ni-electric starter natin. Okay, wala tayong nakitang spark o napalabas na kuryente. So tatanggalin na natin tong kanyang stator, papalitan na natin dahil siguradong 100% sunog yung ating primary coil. Alisin lang natin tong kanyang kambyo. Saka natin alisin yung mga maliliit na tornilyo sa kanyang crankcase.
May kung may pasukat ligay kung matay. Kung kamay. Dak may pasurot kami nga ligay na baro pa.
Tay di katay kangkat tricycle.
Ito ligay ko sige.
At ayan nga mga guys, kita nyo may bakas ng sunog sa kanyang primary coil.
Kay go malak sa bahay.
So alisin na natin tong kanyang stator sa kanyang socket para maiwalay na natin.
Kay Lupe.
Masyado na rin kinalawang tong kanyang magneto. Kung may leha kayo dyan, lehain nyo na rin yung kanyang magneto. Gamit lang tayo ng 8 mm. Alisin natin tong tornilyo, tong guide ng ating wire papunta sa labas. Maliliit lang naman yan. Pakasimple lang. Alisin natin tong kanyang tornilyo dito sa may guide ng ating pulser. At itong ating stator, alisin din natin to dalawa. 8 mm din. Socket. Pakaingay naman yung ibon na yan. Pag naalis na natin yung mga tornilyo, pwede na natin itong iangat. Hugutin na natin. Ayan, medyo kinalawang tuloy, kumapit. Kung minsan, ang nagiging dahilan ng pagkasira ng ating stator ay pinapasukan ito ng, madalas pinapasukan ito ng tubig at hindi nakakalabas yung tubig. Ayun, naggra-ground sa loob, kaya nasusunog yung ating primary coil. At kung minsan din, dahil sa kalumaan at kadalasan yung mga nabibili nating mga mumurahin, mas mura, mas madaling masira. Kadalasan nga yung mga TMX 125 ngayon, laging nasisira yung mga stator. Yun ang pinaka problema. At syempre, para maging presentable siya sa may-ari, ay kailangan din natin linisin ng kaunti, kahit kaunti lang, basta maalis lang yung mga kalakalawang na yan o mga putik na nakadikit. Ito, may ilalagay na tayong bago. Mahal dito eh, nasa 750. Pero ito, dahil stock lang natin, medyo second hand na, ibebenta na lang natin ng 200 sa may-ari ng motor para makamura. Ayan, naibalik na natin yung kanyang stator. Ibabalik na din natin itong kanyang wire, itong kanyang socket at itong kanyang primary coil. Then susubukan na natin mamaya kung may mapalabas na tayong kuryente. Okay, ayos. Meron na.
Okay, ayos. Malakas yung kanyang kuryente. 100%. Pag nakakondisyon yung ating karburador nito, aandar nito ng 1 kick. Subukan na natin. Balik na natin yung kanyang spark plug at yung kanyang cap. Then, try na natin kung okay yung ating ginawa. Okay, another success na naman. Sa mga nanood dyan, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, syempre, inaanyayahan kitang mag-subscribe dito sa ating munting channel. So maraming salamat na naman mga guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa kanyang panonood. At God bless po sa ating lahat. So,